Hi guys! Magandang araw sa ating lahat. Ito po ang Gummy Digs Vlog. Naghahanap ba kayo ng mga extra income or pagkakitaan? Ito, panoorin nyo, ituturo ko ang pagre-repack ng mga kutkutin. Guys, nagpasalamat tayo sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood sa mga video ng Gummy Digs Vlog. Thank you guys! Kung magustuhan nyo mga ganitong klaseng video, please subscribe at gawin nyo rin para lahat tayo ay kumita. Ito ang re-repackin natin ngayon, sampalok. Ang flavor nito guys ay maanghang, spicy. May dalawang klase ito, meron may tatlong klase ito, meron may asin o matamis lang at saka maanghang. Itong re-repackin natin ay maanghang. Ito ang gagamitin lang natin dito. 5x7 na plastic, pang 20 pesos lang yan guys. Or depende sa inyo ha kung magkano inyong mga puhunan at kung magkano inyong gustong pagbibinta or magkano inyong gustong tubo. Ito guys, nasa sa inyo na yan. Guys, kung mag-umpisa kayo nito, pupunta lang kayo sa mga palengke or sa mga pamilihan ng mga kutkutin. Iba't ibang klaseng mga kutkutin guys ang mga pwede natin pagkakitaan. Itong sampalok, kailangan pagpipili tayo yung hindi siya basa. Makikita naman natin yan kung sariwa. At mas maganda yung parang kulay orange guys na sampalok. Mas maganda kaysa sa sobrang maitim. At pipiliin ninyo yung hindi kusot-kusot yung plastic ang inyong pagpipili guys. Kailangan yung makintab ang plastic. Ibig sabihin, mga bagong deliver yan. Ganun ang pagpipili nitong sampalok or TamarindCandy. Kailangan lang dito guys, bibilisan ninyo ang inyong pagre-repack para hindi siya malulusaw. Kasi nalulusaw to pagka matagal na naka open. Kailangan mabilisan natin ito i-repack. Ang isang kilo guys, ang pinaka tsansa ko, kailangan makakagawa tayo ng 9 na piraso. Pang 20 pesos or depende sa inyo kung magkano ang inyong mga presyuhan. Kailangan mas lalagpas pa sa 9 na balot ang isang kilo ang inyong magagawa. Itong nirepack natin guys, 2 kilo na balot itong ating nirepack. Or nasa sa inyo yan guys ha, kung magkano kasi ang bili ko nito. 100 pesos per kilo sa Divisoria guys. Yun ang mas pinakamurang mga presyuhan or depende sa inyong mga lugar guys, baka mas mataas or baka mas mababa ang mga presyuhan. Nasa sa inyo na yan kung magkano ang inyong mga presyuhan. Ito guys, ang pinagdi-displayhan natin ito or bago naman natin to i-seal, kailangan bibilangin nyo muna kung magkano inyong puhunan, magkano inyong gustong tubo. Pwede naman nyo bawasan yan or dagdagan sa pagkakabalot ninyo guys. So, bibilangin nyo muna kung ilang nabalot nyo. Pwede nyo bawasan yan or dagdagan bago ninyo i-sell or i-seller. O, ganun lang guys. Yung may mga asukal dyan, bago ninyo i-sell guys, idagdag nyo sa nirepack ninyo. Kasi yan ang nagpapasarap sa sampalok, yung asukal niya. Yan. Mas maganda kasi may asukal, hindi siya nalulusaw. Yan ang may-maintain na sa sampalok na hindi siya malulusaw. O, ganun lang ang kasimple. Mas maganda guys yung mayroon kayong sealer na ginagamit para magandang pagkaka sara niya or pagkaka-seal para hindi siya sisingaw. O, ganun lang kasimple ang pagre-repack nitong mga sampalok or mga kutkutin. Guys, kung magtitinda kayo ng mga kutkutin, kailangan haluan nyo ng mga gummy candy kasi yan ang mga mabili. Mga mani, iba't ibang klaseng mga mani. At saka panoorin nyo dito sa ating channel guys. Marami tayong mga video dito sa iba't ibang mga kutkutin na ating nire-repack para mayroon kayong makuha ng mga ideya dito sa ating pagre-repack. Mas maganda itong ginagawa ko guys na pagre-repack. Plastic lang ginagamit natin para mas mababa lang ang ating gastos sa pagre-repack. Pwede naman din kayo gumamit ng mga bote or yung mga nabibili na pwedeng paglagyan ng mga kutkutin guys. O, ito mas napakaganda ito guys ha. Itong mga kutkutin ngayon kasi mabili ito. Lalo na itong mga sampalok, number 1 to na mabili sa ating mga kababayan. O, ganun lang kadali ito ang pagre-repack ng mga iba't ibang klaseng mga kutkutin. Kayo guys, kung gusto nyong mga ganitong pagkakakitaan kahit nagtatrabaho kayo, pwede nyo itong ialok sa inyong mga kaibigan. Kung nasa bahay lang tayo, pwede rin natin itong pagkakitaan. Kung meron kayong mga bintana na pwedeng pag-displayhan, mas maganda. Huwag nyong lalagyan ng screen guys. Kaya nyo na open lang ang ating pwesto. Mas maganda at kitang-kita yan sa labas ng ating mga kababayan. Ganun lang ang mga teknikan dito guys sa mga pagtitinda ng mga kutkot. Yan, tapos na natin i-sell. At binibilang ko kung ilan ang aking nagawa dito guys. Yan.
O, 17 piraso na tag 20 ang ating nagawa sa 2 kilo guys. Ang puhunan natin dito ay 100 pesos per kilo. And or depende na sa inyo guys ha, kung magkano ang inyong mga bintahan. Ayan, pwede natin i-display ito ng mga ganyan lang. Mga yan, pwede ninyo i-display dyan sa mga maliliit na planggana o mga bowl na plastic. Na, yan guys, yo, ganyan lang i-display. Kung mayroon kayong mga lamesa, pwede i-display ng kaganyan. Pwede rin ilatag lang ang pagkaka-display ninyo. Yan, oh, di ba maganda kung nagaganyan kasi kitang-kita ng mga kababayan na dumadaan sa ating mga lugar. Yan. Pwede rin i-display nyo ng nakaganyan sa lamesa para mas kitang-kita. Yan, ganyan lang guys. Ang ginagawa ko naman, dinidisplay ko to sa, sinasabit ko siya sa alambre. Yan. Kung nakaganyan guys sa lamesa, yan, mas kitang-kita. Mas lamang yan sa mga kababayan natin. Ayan, pwede rin i-display guys sa mga maliliit na planggana. Yan. O, yung mga saktuhan lang na pagdi-displayhan para mas maganda ang kanyang nilalagyan. Yan. Pwede rin ilagay lang guys sa alambre. Yan, sinasabit ko sa alambre para mas maganda rin nakasabit, kitang-kita sa labas ng ating mga kabayan. O, ganyan lang, napakaganda tingnan. Guys, nagpasalamat ang Gummy Digs Vlog sa lahat ng mga subscribers at lahat ng manood sa mga video ng Gummy Digs Vlog. Thank you guys. Kung magustuhan yung mga ganitong klaseng video, please subscribe at gawin nyo rin ang mga pagtitinda ng mga kutkutin para lahat tayo ay kumita. Thank you guys.